Maaga akong nagising at uh, palibhasa madilim yung paligid. Mahilig kasi ako magpatay ng ilaw kapag ako'y natutulog. Gusto kasi walang maliwanag sa paligid ko. Palibhasa madilim ang paligid, madali kong napansin yung isang bagay sa kalawakan. <clears throat> Ako'y <clears throat> namimisteryosa, namimisteryosuhan nitong uh, bagay na itong ano, itong kumikislap sa itaas ng bahay, no. Uh, hindi naman ito buwan, ano? Uh, isang daang porsyentong nakakasiguro akong hindi po ito buwan. So, kayo na po bahala ang mag uh, sabi sa akin, uh, magkomento lang kayo sa ibaba kung ano itong bagay na ito ang nakikita ko. Isang hugis bilugan po siya. Hindi naman ito tipong asteroid, no? Kala ko nga satellite. So, yun ang inaasahan ko. Iba naman pala yung uh, hugis, hugis bilog siya. So, maaring uh, planeta ito. So, ano kaya ang planeta ito? Kayo na pong bahala magkomento sa ibaba. Salamat sa panunood at uh, pagpalain po tayo ng Maykapal.